Isang pagkawala na yumanig sa media ng Singapore noong two thousand four at ang paglalakbay upang tuklasin ang mga nakakakilabot na misteryo tungkol sa isang karton na kahon. Sino ang salarin sa kasong ito? Sina Huang Shuying at Huang Qinglong ay ipinanganak sa Putian, Fujian noong nineteen seventy-three. Noong nineteen ninety-five, nagkakilala ang dalawa at ikinasal agad nang si Huang Shuying ay nagdadalang tao at nagsilang ng isang magandang babaeng sanggol na pinangalanang Huang Na. Noong nineteen ninety-six, si Huang Qinglong ay nag-isang pumunta sa Singapore at nakahanap ng trabaho bilang tagapag-empake ng prutas at gulay sa Pasir Panjang Wholesale Center. Gayunpaman, dahil wala siyang work visa, nanatili siya at nagtrabaho ng ilegal. Si Huang Shuying ay naiwan sa Fujian na mag-isang nagpapalaki sa kanyang anak. Hanggang noong nineteen ninety-nine, natuklasan niyang may ibang babae ang kanyang asawa sa Singapore, kaya nakipagdiborsyo siya at ipinaglaban ang kustodiya ng kanyang anak. Di nagtagal, muling nag-asawa si Huang Shuying sa isang negosyanteng taga-Fujian na si Zheng Wenhai. Upang makapagbigay ng mas mahusay na kondisyon sa pag-aaral para sa kanyang anak, noong Mayo singko, two thousand three, dinala ni Huang Shuying ang kanyang anak sa Singapore. Umaasa na sa pamamagitan ng advanced na edukasyon mula sa bansang ito, magkakaroon ng mas maliwanag na kinabukasan ng bata. Ang buhay sa ibang bansa ay nagkaroon ng maayos na simula nang si Huang Shuying ay nakahanap ng pansamantalang trabaho sa isang kumpanya ng prutas sa Pasir Panjang Wholesale Center. Kasabay nito, ininroll din niya si Huang Na sa kalapit na Jintai Primary School. Ang buhay ni Huang Shuying ay unti-unting pumasok sa isang bagong maliwanag na kabanata na may magandang balita noong unang bahagi ng two thousand three. Inanunsyo ng doktor kay Huang Shuying na siya ay buntis sa kanyang pangalawang asawa, si Zheng Wenhai. Gayunpaman, dahil sa katangian ng kanyang trabaho, hindi maaaring manatili si Huang Shuying ng matagal sa Fujian kasama ang kanyang asawa. Karaniwan, ang kanyang panganay na anak na si Huang Na ay kasama niya sa Singapore tuwing mga araw ng linggo. Ang kanyang asawa at pangalawang anak na babae ay nasa Fujian upang maalagaan ang parehong mga anak. Kailangan niyang patuloy na magpabalik-balik sa pagitan ng Singapore at Fujian. Gayunpaman, para sa pagmamahal ng isang ina sa kanyang dalawang anak, Hindi iyon naging napakahirap na problema para kay Huang Shuiying dahil bukod sa suporta ng kanyang asawa, mapalad din siyang magkaroon ng isang anak na babae na lubos na maunawain. Si Huang Na noon ay nasa grade two. Si Huang Na ay may taas na mga one point two metro. Kilala bilang isang batang may maputing balat, mahabang itim na buhok, at napakaganda. Lahat ay nagsasabi na siya ay isang napakasigla at kaibig-ibig na bata. Araw-araw, kayang pumunta ni Huang Na sa paaralan ng mag-isa, kumain mag-isa sa food court sa loob ng wholesale center. Higit pa rito, hindi niya kailangan ng kanyang ina upang paliguan siya tulad ng ibang mga bata sa kanyang edad, kundi naliligo siyang mag-isa sa pampublikong banyo at pagkatapos ay naglalaro mag-isa habang nagtatrabaho ang kanyang ina. Bukod pa rito, ang bata ay napakagalang. Lahat ng tao sa pinagtatrabahuhan ni Huang Shuying ay mahal na mahal ang bata. Sa paaralan, napakagaling din ng pag-aaral ni Huang Na. Bagaman mahigit isang taon pa lamang siya sa Singapore, ang kanyang mga marka sa Ingles ay umabot na sa average. Ang bata ay laging masipag mag-aral nang hindi kailangang paalalahanan dahil mula pagkabata, pangarap na ni Huang Na na maging isang doktor. Naniniwala ang bata na ang trabahong iyon ay makakakita ng mas maraming pera na makakatulong sa kanyang ina na magkaroon ng mas magandang buhay. Gayunpaman, ang pangarap na iyon ay nagsisimula pa lamang maglatag ng mga unang pundasyon nang ito ay maagang gumuho dahil sa isang kakilakilabot na pangyayari na dumating sa pamilya ni Huang Suiying. Gaya ng dati, noong Setyembre dalawampu't siyete, two thousand four, isang araw bago ang ika, otso kaarawan ng kanyang anak na si Huang Na, nagpasya si Huang Shuiying na bumalik sa Fujian at planong manatili ng dalawang linggo. Bago bumalik sa China, ipinagkatiwala niya ang kanyang anak sa isang kasama sa silid na nagngangalang Li Siyukin at binigyan siya ng one hundred Singapore dollars para sa pang-araw-araw na gastos ng kanyang anak. Dahil sa kanyang pagiging independente na sinanay mula pagkabata, masayang tinanggap pa rin ni Huang na ang katotohanang mawawala ang kanyang ina sa susunod na two linggo, mga one thirty ng hapon ng araw na iyon. Sinabi ni Huang na kay Li Shuqin na gusto niyang lumabas para tumawag sa kanyang ina sa international long distance. Dahil si Huang Na ay madalas na tumatawag sa telepono ng mag-isa, hindi gaanong pinansin ni Li Siukin Ngunit pagsapit ng two thirty ng hapon, hindi pa rin bumabalik si Huang Na at nagsimula ng mag-alala si Li Shuqin. Hinanap niya ang buong paaralan ni Huang Na at ang kainan kung saan nagtatrabaho ang ina ng bata, ngunit wala pa ring bakas. Tinawagan pa ni Li Shuqin ang tatlo pang kasama sa silid upang tulungan siyang hanapin ang kinaroroonan ng bata, ngunit wala rin itong nahanap. Pagsapit ng lampas ten ng gabi, napilitan si Li Shuqin na tumawag sa pulisya upang iulat ang pagkawala ni Huang Na. Noong hapon ng Oktubre sampu, tumawag si Huang Na sa kanyang ina mula sa isang public phone booth. Humihiling na bilhan siya ng isang electronic English dictionary at isang pares ng sandalyas. Ang mag-ina ay nag-usap ng mga anim na minuto. Iyon na ang huling pagkakataon na narinig ni Huang Shuiying ang boses ng kanyang anak. Sa parehong araw na iyon, ilang tao sa wholesale center ang nakakita kay Huang Na na nakasuot ng asul na denim jacket, shorts at nakayapak. Si Miss Lin, isang empleyado sa coffee shop sa kalapit na food court, ay nagsabi na bandang one ng hapon ng araw na iyon ay nakita niya si Huang Na na nakayapak at tinanong kung bakit hindi siya nagsasapatos. Ngumiti lang si Huang Na at umalis ng hindi nagsasalita. Ilang mga saksi noong araw na nawala si Huang Na, nakita nila si Tok na nagtatrabaho sa wholesale center na may dalang isang supot ng mangga habang naglalakad katabi ni Huang na malapit sa warehouse area. Kinapanayam ng husto ng pulisya si Tuk, ngunit walang nakuhang resulta. Sa mga sumunod na araw pagkatapos ng insidente, nagsagawa ang pulisya ng malawakang paghahanap sa Pasir Panjang Wholesale Center. Gayunpaman, sa pagsasagawa ng investigasyon, nahirapan ang pulisya dito dahil ang Pasir Panjang Wholesale Center ay may hindi mabilang na mga tao na pumapasok at lumalabas araw-araw at walang gaanong mga surveillance camera. Kaya, ang pulisya ay maaari lamang magsagawa ng investigasyon at mangalap ng mga pahiwatig sa pamamagitan ng pagtatanong sa lahat ng mga tindero. Ayon sa mga ulat, nagpadala ang pulisya ng higit sa seventy opisyal upang magsagawa ng masusing paghahanap sa mahigit one thousand freezer at imbakan sa wholesale center at tinawag ang daan-daang tao para sa pagtatanong. Dalawang araw matapos mawala ang kanyang anak, bumalik si Huang Shuiying sa Singapore. Dala niya ang kanyang mobile phone at mga larawan ng kanyang anak upang hanapin ang bata sa mga kalsada. Pinuntahan niya ang lahat ng lugar na paboritong puntahan ng kanyang anak, kabilang ang mga construction site at mga kanal.
Pumunta rin siya sa Bukit Timah Hill at Haw Par Villa dahil sinabi sa kanya ng pinsan ni Huang Shuying na napanaginipan niyang natrap si Huang na doon. Mabilis ding pumasok ang media. Nakita ng buong bansa ang larawan ng inang si Huang Shuying na lumuluha at tinatawag ang pangalan at hawak ang mga laruan at damit ng kanyang anak. Ang imaheng iyon ay nakaantig sa maraming tao at lalong nagdulot ng pagkalito at pag-aalala para sa kapalaran ng bata. Dahil dito, daan-daang boluntaryo rin ang nagsimulang sumali sa paghahanap sa loob ng tulo linggo. seven thousand flyers at poster na may larawan ni Huang Na ang ipinamahagi sa mga dumadaan sa mga kalye malapit sa kung saan siya nawala. Ang paghahanap ay itinuring na pinakamalaki sa nakalipas na limang taon na lumampas pa sa mga pambansang hangganan at umabot hanggang sa kalapit na bansa ng Malaysia. Ngunit hanggang sa Oktubre dose mundo, bigla na lang sa halip na hanapin ang kinaroroonan ni Huang Na, naglabas na ngayon ang pulisya ng isa pang larawan at humingi ng impormasyon sa publiko. Hindi ito iba, kundi si Tuk Leng Hao, o dati ay kilala bilang Tuk, ang taong nakitang kasama ni Huang na sa warehouse area bago siya nawala. Kaya, ano ba talaga ang nangyari? Bakit siya hinahanap ng pulisya? Si Tuk Leng Hao, twenty-two taong gulang, ay isang payat tahimik na binata na ipinanganak sa Penang, Malaysia noong Disyembre six, nineteen eighty-one. Si Tuk ang panganay sa apat na magkakapatid sa isang pamilyang nagmamay-ari ng isang lokal na coffee shop. Sa edad na labing-walo, si Tuk ay nag-isang umalis ng bahay upang magtrabaho sa Singapore. Sa panahon ng insidente ng pagkawala ni Huang Na, siya ay may asawa na. Si Hua, isang Indonesian, at isang onsan buwang gulang na anak na lalaki sa kanilang tahanan sa Penang. Si Tuk ay nagtatrabaho sa pag-empake ng mga tuyong prutas at gulay sa wholesale center at kasamahan din ni Huang Shuying. Sa katunayan, naging magkasama rin sila sa silid sa loob ng isang panahon. Si Huang Shuying ay may magandang relasyon kay Tuk. Si Huang Na ay napakalapit din sa kanya. Madalas makipaglaro ang bata sa tiyuhin na ito. Madalas makita ng mga tao sa wholesale center si Tuk na isinasakay si Huang na sa kanyang motorsiklo o binibilhan siya ng pagkain. Gayunpaman, ang pagiging malapit na iyon at ang maamong hitsura ay hindi nakatulong sa kanya na makatakas sa mga mata ng pulisya. Noong Oktubre nineteen at dalawampu, si Tuk ay ipinatawag sa Criminal Investigation Department para sa pagtatanong. Sinabi ni Tuk sa pulisya na noong ika nineteen. Nanatili siya sa wholesale center pagkatapos makumpleto ang kanyang trabaho at walang intensyong umuwi. Bandang one ng hapon, nakilala niya si Huang Na sa Building thirteen ng wholesale center. Si Huang Na noon ay katatapos lang tumawag at lumabas na mula sa phone booth. Gaya ng dati, binati ni Huang Na si Tuk nang bigyan siya nito ng tumangga. Noong oras na iyon, sinabihan pa niya ang bata na umuwi na agad at pinanood pa niya itong maglakad hanggang sa mawala sa paningin. Si Tuk ay napaka-kooperatibo at nag-alok na dalhin ang investigador sa lugar kung saan niya nakilala si Huang Na. Kinabukasan, pagkatapos ng paulit-ulit na pagtatanong ng pulisya, biglang binago ni Tuk ang kanyang pahayag. Sa pagkakataong ito, sinabi niya na alam niya kung sino ang utak sa pagkawala ni Huang Na. Inihayag niya na may isang lalaki na nagtatrabaho rin sa wholesale center na kumuha sa bata upang turuan ng leksyon ang inang si Huang Shuiying. Ang dahilan ay dahil si Huang Shuiying ay madalas magkaroon ng alitan sa mga taong ito. Handang mangako si Tuk na kaya niyang papakawalan ng kabilang partido si Huang Na. Gayunpaman, ang contact number para sa lalaking iyon ay nakasave sa kanyang mobile phone na naiwan sa bahay. Ala one fifteen ng umaga noong ika dalawampu't one, si Tuk kasama ang pulisya ay umuwi upang kunin ang kanyang mobile phone at pagkatapos ay pumunta sa wholesale center upang kunin ang kanyang pangalawang mobile phone. Sa huli, dinala ni Tuk ang pulisya sa lokasyon kung saan niya nakilala si Huang Na. Pauwi na, sinabi ni Tuk na nagugutom siya kaya huminto sila kasama ang pulisya sa isang kainan sa gilid ng daan. Umorder si Tuk ng pagkain ngunit kalahati pa lang ang nakakain nang magpaalam na gagamit ng banyo. Gayunpaman, sinamantala niya ang pagkakataon na tumakas gamit ang likod na pinto. Dati, gusto lang ng pulisya na tanungin siya para sa impormasyon, ngunit sa kanyang pagtakas, opisyal nang ginawa ni Tuk ang kanyang sarili na isang suspek at inihayag ng pulisya ang kanyang pagkakakilanlan sa media. Ngunit huli na, nakatakas na si Tuk pabalik sa kanyang bayan sa Penang at humiling pa sa mga kaibigan na mag-organisa ng ilang press conference upang magsalita tungkol sa insidente. Sinabi niya sa mga reporter ng media sa Malaysia na labis siyang nakikiramay kay Huang Shuiying. Ibinahagi niya sa press Gusto kong sabihin kay Huang Shuying na mahal ko rin si Huang, na dahil mayroon din akong anak, umaasa ako na hindi ako basta-basta aakusahan ng mga tao. Lalabas din ang katotohanan. Nabanggit pa niya ang mga isyong pampulitika sa pagitan ng Malaysia at Singapore at sinabing handa siyang isakripisyo ang kanyang personal na kalayaan upang mapanatili ang relasyon sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na bansa. Tila gusto rin niyang ipakita ang sarili bilang isang bayani. Ang layunin ng kanyang pagtakas pabalik sa Malaysia ay para lamang sa pagkakaibigan ng dalawang bansa. Ngunit, ang kanyang marangal na panlabas na anyo ay hindi nagtagal. Noong Oktubre thirty, sumuko na rin si Tuk sa pulisya ng Malaysia. Nang gabing iyon, isang pangkat ng pulisya ang nagdala sa kanya pabalik sa Singapore. Pagkatapos ng maraming oras ng pagtatanong, sa wakas ay dinala ni Tuk ang pulisya sa Telok Blangah Hill Park noong ten ng umaga ng Oktubre thirty-one. Ang parke ay ilang minuto lamang mula sa tirahan ni Tuk at mga fifteen minutong biyahe mula sa kung saan huling nakita si Huang na sa wholesale center. Dalawampung pulis ang nagsimulang maghalughog sa lugar. Makalipas ang kalahating oras, sa isang lugar na may makapal na damo thirty metro mula sa gilid ng burol, natagpuan ng pulisya ang isang karton na kahon na naglalabas ng matinding amoy ng nabubulok na katawan. Ito ay isang kahon na may sukat na fifty by forty by thirty centimeters, mahigpit na binalot ng tape. Ang karton na ito ay eksaktong kapareho ng karton na ginagamit sa wholesale center para sa pag-iimpake ng mga prutas at gulay. Sa loob, mayroong kabuuang nine na patong ng plastic bag. Sa pinakaloob na layer ay ang mga labi ng isang batang babae na walang saplot sa katawan na may mahabang buhok na nakapulupot. Ang katawan ay nasa matinding estado na ng pagkabulok. Hindi na makilala ang anyo ng kaawa-awang bata. Gayunpaman, sa pamamagitan ng kutob ng isang ina, nakilala ni Huang Shuying na ito ang kanyang sawimpalad na anak, si Huang Na, walong taong gulang. Kinabukasan, si Tuk ay agad na inaresto at kinasuhan ng pagpaslang. Ayon sa ulat ng autopsy ng medical examiner, ang sanhi ng pagkamatay ni Huang Na ay dahil sa mechanical asphyxiation. Bukod pa rito, natagpuan ng forensic examination ang maraming pasa sa katawan, kabilang ang isang maliit na lugar sa kanang sentido, anit, labi at ilalim ng baba. Ang iba pang ebidensya ay nagpakita na ang tape na ginamit sa pagsil ng karton ay ang parehong rolyo na natagpuan ng pulisya sa bodega ng tindahan ng prutas kung saan parehong nagtatrabaho si Tuk at ang ina ng biktima. Ang uri ng tape na iyon ay ginagamit upang isil ang mga padala ng prutas. Bukod pa rito, natagpuan din ang mga fingerprint ni Tuk sa rolyo ng tape. Ang mga plastic bag na ginamit sa pagbabalot ng katawan ay kapareho rin ng mga plastic bag na ginagamit sa wholesale center, ayon sa taga-usig. Nakita ng mga kasamahan si Tuk na kasama si Huang Na noong one ng hapon ng Oktubre sampu malapit sa bodega. May dalang isang kahon ng mangga. Nagulat sila nang makita si Tuk na pumunta sa wholesale market dahil karaniwang kaunti lang ang trabaho tuwing linggo. Bandang one forty ng hapon, inakit ni Tuk ang bata na maglaro ng taguan sa bodega at binigyan ito ng mangga. Ito rin ang hindi pa natutunaw na laman sa tiyan ng bata nang suriin ang labi. Gayunpaman, gumawa siya ng kahalayan at pagkatapos ay pinagsamantalahan ang bata dahil sa takot na maisumbong. Pinigilan ni Tuk ang paghinga ng bata, iniligpit ang labi sa noeme na patong ng plastic bag at inilagay sa isang karton na kahon. Ang kaso ay dininig noong Hulyo eleven, two thousand five. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Tuk ang paratang. Inihayag niya na si Huang Na ay nahulog at nauntog ang ulo habang sila ay naglalaro ng taguan. Nangatwiran siya na ang pagkasuffocate ng bata ay dahil sa kapabayaan. Sumang-ayon din ang forensic pathologist na si Doctor Paul Chui kay Tuk na si Huang Na ay namatay dahil sa suffocation, ngunit hindi mapatunayan na si Tuk mismo ang pumatay sa bata. Dahil sa katawan ni Huang Na ay may mga senyales tulad ng pasang dila, pagsusuka, pagkawala ng kontrol sa bituka, na tugma sa pagkakaroon ng seizure ng bata, at mula sa dahilang ito, tinulungan siya ng abogado ni Tuk na makalusot sa kaso. Gayunpaman, ang depensa ay mabilis na ibinasura nang sinabi ng isang pathologist na ang seizure ay bahagi ng proseso ng pag-aagaw buhay at hindi ang pangunahing sanhi. Dagdag pa, tumestigo rin ang mga kasamahan ni Tuk na dati na niyang sinaktan at tinalian ng kamay si Huang na dahil sa pagiging maingay ng bata. Kinumpirma rin ng mga psychiatrist na siya ay nasa tamang pag-iisip dahil ang kahon na naglalaman ng mga labi ni Huang na ay selyado ng paglalagay ng two strip ng tape, ng pahalang sa magkabilang dulo at pagkatapos ay three strip ng pahaba at ang huling strip ay pahalang sa gitna. Ibay sa Suwu zero zero.
one D, thirty-five thousand six hundred is greater than zero hours fifteen minutes and thirty-nine seconds. four hundred. Ang huling strip sa gitna ay titiyakin na ang kahon ay selyadong selyado. Ang kahon ay selyado sa isang sistematikong paraan. Itinuro rin ng prosekusyon na si Tuk ay walang kasaysayan ng abnormalidad sa pag-iisip. Ang paraan ng kanyang pagpaslang kay Huang Na ay napakakalmado rin. Pinlano ni Tuk ang pagliligpit sa mga labi at damit. Pumili siya ng basurahan na walang surveillance camera para itapon ang mga damit. Noong Agosto twenty-six, pagkatapos ng dadlaput araw na pagdinig, si Tuk ay napatunayang nagkasala at tumanggap ng parusang kamatayan. Ang sentensya ay isinagawa sa Changi Prison noong Nobyembre three, two thousand six. Ang balitang pumanaw na si Huang Na ay ikinagulat ng mga taga-Singapore. Hindi nila akalain na sa kanilang sibilisadong bansa ay mangyayari ang ganitong kalunos-lunos na kaso. Noong Nobyembre eight, higit sa isang libong tao ang dumating upang magpaalam kay Huang Na at ipahayag ang kanilang pakikiramay kay Huang Shuiying. Ang karo ng patay ay dumaan sa mga paboritong lugar na pinupuntahan ni Huang na noong nabubuhay pa, tulad ng Jintai Primary School at West Coast Market. Sa kabaong, idinikit ang mga paboritong laruan ni Huang Na na Hello Kitty. Ang dalawang gilid ay may mga sticker ng Hello Kitty at apat na manika ang isinabit sa apat na sulok ng karo. Nagdala rin ang mga tao ng maraming uri ng kendi at merienda na paborito ni Huang Na. Pagkatapos makremate, ang mga abo ng bata ay dinala ni Huang Shuiying pabalik sa Fujian. Ito na ang katapusan ng isang kapuspalad na buhay ng isang bata na maagang nakaranas ng pagkawalay sa pamilya. Bagamat alam natin na natanggap na ng salarin ang kanyang kaparusahan, sa huli ay hindi na maibabalik ang buhay ng bata. Lahat ng mga pangarap at mithiin noon ay bawalang hanggan ng kasama ng bata sa kabilang buhay. Ito rin ay isang babala sa mga magulang. Laging bantayan ang inyong mga anak dahil sa isang segundo lang ng kapabayaan, maaari ninyo itong pagsisihan habang buhay.